Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa ang mababangis ng mga hayop na tila ba aatakihin tayo kung sakaling lapitan natin sila, ay maaari pa rin tumulong at magligtas sa ating buhay kapag nalagay tayo sa peligro? Kaya mula sa Gwardyang Leon hanggang sa Bayaning Baboy ay pag-usapan natin ang 10 mabangis na hayop na nagligtas sa buhay ng mga tao. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, mabait na babaeng leon. Kung mapapanood mo ang video na ito ay makikita mo kung gaano na lamang parang hindi nag-iisip ang isang lalaki na nagawang pumasok sa kulungan ng leon sa isang zoo na naging dahilan para malagay ang kanyang buhay sa kapahamakan. Dulot na matapos siyang lumapit sa hayop ay nakita siya ng isang lalaking leon na tila ba umaagaw sa kanyang teritoryo, kung kaya't mabilis siyang inatake nito. Mabuti na lamang at ang babaeng leon na nakakulong sa kulungan ay tila ba umaawat sa kanyang asawa, kung saan makikita na pinipigilan niya ito sa kanyang pag-atake hanggang sa may tumulong na ng mga tauhan ng zoo upang mailayo ang biktima sa mga hayop. Kung sakaling hindi raw tumulong ang babaeng leon ay mas madaming sugat ang matatamo ng mangmang na lalaking sigurado akong hindi na uulit sa kanyang ginawang pagpasok sa kulungan ng mababangis na hayop. Number 9, mapag-alagang oso. Alam mo ba na noong may isang 3 taong gulang na batang nawala sa bansang Amerika ay sinasabing nadiskubre siya 3 araw lang ang makalipas sa kagubatan ng North Carolina na tila ba walang nangyari? Ayon sa kwento ng batang si Casey Hathaway ay noong nawala daw siya ay merong isang oso na para bang nagkupkop at nag-alaga sa kanya, na tila ba itinuring siyang anak kung saan binibigyan daw siya ng hayop ng pagkain at ligtas na lugar para pagtulugan, na naging dahilan para makayanan niyang mabuhay ng mag-isa sa gitna ng kagubatan. Dahil ang lugar na ito ay naglalaman din ng iba pang mababangis na hayop maliban sa mga oso, ay hindi maitatangging mataas ang posibilidad na mamatay ang kahit na sinong batang maliligaw at mawawala dito, kung kaya't laking pasasalamat na lamang daw ng pamilya ni Casey sa osong nagkupkop sa kanilang anak, dahil kung hindi ito inalagaan ng bata ay posibleng hindi na nila siya makikita pang muli. Number 8, protektado ng balyena. Ang mga balyena ang pinakamalaking nilalang na naninirahan sa ating planeta. Pero alam mo ba na isa rin sila sa pinakamabait sa lahat? Ganito na lamang ang nadiskubre ng isang eksperto na habang nag-aaral ng pamumuhay ng mga balyena sa Crook Island sa karagatang Pasipiko ay bigla na lamang daw siyang tinulak-tulak ng isang humpback whale na paulit-ulit ginawa ang aksyon sa loob ng 10 minuto hanggang sa mapilitang umakyat na sa kanyang barko ang eksperto. Matapos umakyat sa barko ay nakita na lamang daw nito ang isang pating na umaaligid sa kanila na nangangahulugang pilit daw siyang pinapabalik ng balyena sa kanyang sasakyan upang mailigtas siya mula sa pating na gusto siyang atakihin. Sobrang gulat at tuwa daw ng eksperto, dulot na nagpapakita lamang daw ang ganitong pangyayari na parehong matalino at mabait ang mga balyena sa mga tao. Number 7. Matapang na bantay. Isang gabi sa California ay mayroong bahay na pinasok ng isang leon na naging dahilan para maalerto ang kanilang alagang aso na mabilis sinugod ang hayop dahil sa nadetermina nitong balak atakihin ng leon ang kanyang mga amo. Kung kaya't kahit na mas mabangis at mas malaki ang pangangatawan ng hayop kaysa sa kanya, ay buong tapang niyang inalay ang kanyang buhay para sa mga pamilyang nag-aalaga sa kanya. Lagpas 30 sugat ang natamo ng aso matapos ang engkwentro nito sa leon, kung saan makikita kung gaano na lamang kalaki ang kanyang natamong pinsala na mabilis din namang gumaling dahil sa pag-aalaga at pagpapagamot sa kanya ng kanyang amo na hindi maitatangging lubos ang pasasalamat sa kanilang alagang aso. Number 6. Gwardyang Kabayo. Kung mapapanood mo ang video na ito patungkol sa isang magsasakang iniinspeksyon ang kalagayan ng isang batang lalaki ay makikita mo kung gaano na lamang ang alala ng nanay ng hayop, kung kaya't mapapansin na paulit-ulit nitong tinatangkang lapitan ng kanyang anak. Mabuti na lamang at ang kabayong alaga ng magsasaka ay pinoprotektahan siya, kung saan makikita na pilit nitong sinisipa ang nanay na baka para magsilbing panakot mula sa paglapit nito na hindi maitatangging makakasagabal sa ginagawa ng kanyang amo. Ang ganitong pagpigil ng kabayo sa paglapit ng kahit na sino sa magsasaka ay nagpapakita lamang kung gaano siya kahusay maging gwardya ng kanyang amo na hindi maitatangging matutuwa sa talinong ipinamalas ng kanyang alagang kabayo. Number 5. Kinupkop ng mga kobra. Sigurado ako na kung mapapanood mo ang pangyayari na ito sa bansang India ay agad tatayo ang iyong balahibo. Dulot na habang mahimbing na natutulog ang isang sanggol sa daanan ay tila ba binabantayan siya ng apat na king cobra na kilala sa pagiging isa sa pinakamakamandag na uri ng ahas sa buong mundo. Kung kaya't kung sakaling atakihin nila ang bata ay mabilis lamang itong mapapahamak at mamamatay. Mabuti na lamang at hindi naging agresibo ang mga hayop, kung saan kahit na tila ba niyayakap na sila ng bata ay wala pa rin silang masamang reaksyon dito na posibleng nagpapakita raw na gusto ng mga hayop ang bata o sinwerte lamang siya sa pagkakataon na iyon na kahit ano paman ay sadyang nakakamangha at mahirap pa rin paniwalaang posible pala.
Number 4, matulunging orangutan. Nang subukang eksplorin at lakbayin ng isang eksperto ang kagubatan ng isla ng Borneo sa Asia ay napadpad siya sa isang ilog na kinailangan niyang lakarin para matawid, kung saan nakita siya ng isang orangutan ay agad nitong inabot ang kanyang kamay na tila ba gustong tulungan ng eksperto sa kanyang pag-akyat mula sa tubig. Matapos makaakyat sa ibabaw ng lupa ang eksperto ay natuklasan niya na ang tubig pala na kanyang nilalakaran ay napupuno ng mga ahas na hindi maitatangging maaaring makapaglagay sa kanya sa peligro kung sakaling natuklaw siya ng mga ito. Paniwala ng eksperto na inabutan siya ng kamay ng orangutan upang matulungan siya nito mula sa mga ahas, kung saan dahil ang mga orangutan din ang sinasabing malapit na kalahi nating mga tao ay hindi natin maitatanggi na mas matalino sila kumpara sa ibang mga hayop sa ating planeta. Number 3, Tigreng naging gwardya. Nang talikuran ng isang zookeeper ang isang jaguar sa kulungan nito upang tignan ang ginagawa ng ibang hayop ay tila ba tinangka siyang sunggaban ng hayop na ayon sa kanya ay paraan daw nito upang makipaglaro, kung kaya't mabuti na lamang at mayroong mabait na tigre siyang kasama sa kulungan sa pagkakataong iyon na pumigil sa jaguar bago pa man niya magawa ang kanyang pag-atake, na kahit pa naglalayong makipaglaro lamang ay hindi maitatangging maaaring makapaglagay sa peligro sa lalaki kung sakaling nangyari. Matapos ilabas ang video sa publiko ay agad silang namangha at natuwa sa tigreng promotekta sa kanila, habang mariin naman nilang pinagsabihan ng zookeeper dahil sa ginawa nitong pagtalikod sa dambuhalang mabangis na hayop, gaya ng jaguar, na kahit pa mas maamo kumpara sa mga jaguar na lumaki sa kalikasan, ay kaya pa rin namang magdulot ng peligro sa atin kung sakaling sila ay umatake. Number 2, proteksyon ng mga dolphin. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga dolphin ang isa sa pinakamatalino at pinakamabait na hayop na naninirahan sa ating planeta. At talaga namang maipapakita raw sa pangyayaring ito sa karagatan ng Australia, kung saan habang nakikipaglaro ang mga dolphin sa mga diver, ay napansin daw nila na may pating na umaaligid sa taong kanilang kalaro, kung kaya't mabilis nilang sabay-sabay sinugod ang pating na nagtatangkang lumapit na naging dahilan para matakot ito at lumayo. Kung sakaling hindi raw natakot ng mga dolphin ang pating, ay posibleng tangkain nitong atakihin at kainin ng diver, kung kaya't laking pasasalamat na lamang daw nito sa mga hayop na tila ba naging gwardya niya sa ilalim ng tubig.
Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang kaganapan mula sa bansang China kung saan ang may isang buwaya daw na umatake sa isang batang babae ay agad siyang sinunggaban rin ng isang tigring tila ba tinulungan ng batang makatakas. Mas malakas man ang mga buwaya ay hindi maitatangging higit na mas matapang ang mga tigre, kung kaya't kahit na nasa tubig pa man naganap ang labanan ay handa pa rin itong itaya ang kanyang buhay para lamang maligtas ang batang kanyang gustong tulungan. Number 1. Bayaning Baboy. Nang atakihin sa puso ang isang babae mula sa Pennsylvania sa loob ng kanyang bahay, ay agad humingi ng tulong ang kanyang alagang baboy sa pamamagitan ng pagpunta nito sa isang kalsada at paghiga sa gilid nito habang naghihintay ng hihintong tao, kung saan matapos siyang makakuha ng atensyon sa isang dumadaan na lalaki ay mabilis niya itong pinahabol papunta sa bahay na naging dahilan para madiskubre nila ang katawan ng kanyang amo na nakahandusay na sa sahig. Agad tumawag ng ambulansya ang lalaki na naging dahilan para maligtas ang buhay ng amo ng baboy na makikitang pilit ding pumapasok sa ambulansya na pinagsakyan sa matandang babae na nagpapakita lamang kung gaano niya kamahal ang kanyang amo. Ang kwentong ito ay talaga namang umantig sa puso ng maraming mga tao, kung kaya't noong itampok ito sa balita ay agad sumikat ang kwento sa publiko. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Sa ating planetang ginagalawan ay hindi lamang mga tao ang naninirahan, kung saan napakarami ring mga nilalang ang naninirahan dito na tila ba kahit na napeperwisyo sa ating mga aksyon ay handa pa rin tayong tulungan at sagipin kung sakaling malagay tayo sa peligro. Kaya para sa iyo, alin sa mga pagligtas ng hayop na ito ang nagpaantig sa iyong damdamin? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.